Antayin ko ah.
Bisan sa sa
Sa video ko.
Handang-handa na Ate Is.
Pinapan ng ko eh.
Ha?
Handang-handa ka ng mga kwan.
Yes. Because we are here.
Pwede ko na tayo.
Paano umahon sa tubig?
Bili ka nung camera na sa tubig.
Kaya nga, nagtitingin ako.
Ayan, kasi wala maabot. Kasi naabot na yun, lumabas ito.
This is how you guys walk on the water.
Hmm.
Charot. On the water. Yeah. Kunin ko siya, iramin ko yung ano mo ah.
Mag-post ako mamaya doon.
Okay.
Power bank mo.
Apay di ka magi awang di cellphone mo?
Okay. Nandito, nagbibideo lang saglit.
Ah, ay ano ay pa ba yan di. Pero mas na. Di ka namin magbayad.
May, oh, retro mo.
Ah, bayad mo.
Andyan na sila.
Nakadya kami, pagura kami nagtagpo. Maguya kanya kami nagdagting.
Pwede ka na, ganito.
Ganito daw umahon sa tubig, Sir Boy.
Eh, eh.
Pag sexy.
O, di ba? Ganyan, umahon sa tubig, guys.
Pag ganun, pag ganun katawan mo, ma'am.
May seduce naman yun.
One million views na yan.
<laughs> Kaya nga eh.
May seduce din.
May seduc may seduction.
How about us?
Yan.
Ano kami?
Bye, our ano. Oy, magaganda kaya kayo. You're pretty and you're sexy on your own, with your own body.
Andyan na sila pa.
Appreciate.